Magandang araw po sa inyo lahat. Meron na naman po tayo bagong episode. Welcome po sa Mhaiupdate T V. Ito po si Mai. Pag-usapan mo natin ngayon na ito po ay yung part two tungkol dun sa usapan na P T A sa Senado dahil sa sobrang haba ng video na nakaraan nating upload. Kaya po, ito po ang ating part two. Ito po yung diniscuss natin doon na nadaanan lang natin. Ito po yung kaso na kinwestiyon sa Supreme Court ang DepEd Order number fifty-four Series two thousand nine. Ito po yung revised guidelines governing P T As at the school level. Nilapit sa Supreme Court to question its legality. Kung kayo po ay bago sa ating pong channel, inaanyayahan ko po kayong mag-like, share at mag-comment sa comment section sa ibaba. Kung nagustuhan niyo po ang ating pong video ngayon, inaanyayahan ko po kayong i-click ang subscribe button. Ito po ay napalaking tulong na po para sa ating pong channel. Maraming maraming salamat po at patuloy na po tayo sa ating pong topic. Hindi muna tayo sa ating pong shout out. Shout out po sa Team Bangis, kina Lisa Bacos, Flora Bacos, Lucia Cañares, Erizalde Bacos, Licia Bacos, Elizalde Bacos, Saldi Cusba, Annalie Mercado Bacos, at kay Winmars Vlogs, Erwin Renon, at kay Abit Chua. Shoutout po sa inyo lahat at sa ating po mga bagong subscriber. Welcome po sa Mhaiupdate T V. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pag-subscribe at sa ating pong mga subscriber. Tuloy na po ating pong topic. Natandaan niyo po sa last nating video ay panay ang tanong ni Senator Raffy Tulfo kung saan daw na ang P T A daw po ay illegal na nangongolekta at ito daw po ay labag sa batas. Subalit gagaya na nabanggit natin nakaraan ay may nakita tayo sa Google ng isang kaso na inilapit sa Supreme Court. Ito po ay ang G R number one eight eight seven two zero, February twenty-three, twenty sixteen, Quezon City P T C A Federation Incorporated, Petitioner versus Department of Education, represented by Secretary Jeslie A. Lapus, the respondent. Ang tanong dito ay, is DepEd Order Number fifty-four, Series two thousand nine, Revised Guidelines Governing P T As at the School Level, unconstitutional? Puntahan po natin ang DepEd Order Number fifty-four kung ano po ito. Sapagkat ito po ay kini-question sa Supreme Court. Ito na siya, ang DepEd Order Number fifty-four. Ito ang kanyang contents. Pero dediretso po tayo sa, sa privileges. Hanapin natin. Baba tayo. Sabi ito sa number one, a P T A is authorized to collect voluntary contributions from parents, guardians, members once it has been duly recognized and given a certificate of recognition by the school head. Enclosure number two. Such collections, however, shall be subject to pertinent issuances of the DepEd and or existing pertinent ordinances of the local government unit concerned, if any. Maliwanag po sa DepEd order, ang kine-question ay, a P T A ay otorisadong mangolekta pero voluntaryong contribution lamang galing sa magulang or guardians ng mga bata. Ayon pa dito, ang DepEd may allow the P T A to construct a building or structure within the school premises for its office, provided, however, that the P T A shall donate such building or structure and other permanent fixtures to the school. Lahat ng project ng P T A ay mapupunta po sa eskwelahan, lalo na ito po ay structures, hindi po ito na natatanggal. Structural fixtures that cannot be removed. Yan. Magbibigay po ng a deed of donation shall also be executed by and between the P T A and the school immediately after the completion of improvement of constructions. Kaya ang lahat po ng project po ng P T A ay magbebenepisyo po nito ay ang eskwelahan sa ikabubuti po ng ating pong mga anak. Ito po yung financial matters, ang pinaka hinahanap ni Senator Raffy Tulfo. Pero ito po ay DepEd order lamang. Ito isa sa mga kina-question. Ito po sa financial matters niya. Policy on collections of contribution.
Okay. Cognizant of the need of an organization of adequate funds to sustain its operation, a duly recognized P T A may collect voluntary financial contributions from members and outside sources to enable it to fund and sustain its operation and the implementation of its programs and projects exclusively for the benefit of the students and the school where it operates. The P T A's programs and projects shall be in line with the school improvement plan. Yan po, bilang isang organisasyon ay kailangan po ng pondo para masustain ang kanyang operasyon according po dito sa policies, collection, and contribution. Sapagkat wala naman po organisasyon na bumuo ka na wala pong pondo. Pero, subalit, ang lahat po ng program po ng P T A at ng mga proyekto kailangan in line sa school improvement plan. Kaya po ang, ang sinasabi nila na chalk, electric fan, dahil ang electric fan lagi nagamit ng mga bata yan buong taon, siyempre nasisira po yan. Okay lang sana kung hindi nasisira ang electric fan, pwede pong magamit ng susunod na, na year. Siguro yung iba pwedeng repair. Pero malaking tulong po yan sa mga bata. Iyan naman po ay, sabi na yan ay voluntaryo, hindi po pinipilit po dyan kung wala pong kakayanan. Such collections shall be made by the P T A subject to the following conditions. The contribution should be reasonable amount as may determined by the P T A Board of Directors. B. Non-payment of contributions by the parent members shall not be a basis for non-admission or non-issuance of clearances to the child by the school concerned. Ang hindi daw pagbabayad ng kontribusyon ng parent or member na walang mga kakayanan ay hindi daw po na magiging basihan kung hindi ng, nang hindi tatanggapin o i-deny ang bata na mabigyan ng clearance ng school. Yan po, nakalagay, maliwanag po. Non-basis or non-issuance of clearance. Kaya ang sino mang mga magulang na hindi nabigyan ng clearance ang anak dahil hindi nagbayad ng P T A, eh pwede pong ireklamo yan sa DepEd. Letter C, the contribution shall be collected by the P T A treasurer on, on a per parent member basis regardless of the number of their children in school. Kung anak niyo po ay lima, ay isang ano lang yan, isang contributions lang yan, hindi ba yan per child? Ganun lang kaya nyo, pwede nyo naman sabihin yan pa nag P P T A meeting na.
Letter D, no collection of P T A contributions shall be done during the enrollment period. Maliwanag po ah, hindi nangongolekta ng P T A contributions during the enrollment. At higit sa lahat, sa letter E, no teachers or any school personnel shall be involved in such collection activities. Wala pong teacher o kahit anumang school personnel ang pwedeng tumanggap na inyo pong collection. Mostly sa parent lang talaga yung naka-assign sa treasurer. Bago tayo rumekta sa Supreme Court decision, narito po ang nineteen eighty-seven Philippine Constitution na siyang batas na sandalan ng mga taong bumubuo ng organisasyon katulad ng P T A. Sabi ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution, Article thirteen, Role and Rights of People's Organization. Section fifteen, the state shall respect the role of independent people's organizations to enable the people to pursue and protect within the democratic framework their legitimate and collective interests and aspirations through peaceful and lawful means. People organizations are bona fide associations of citizens with demonstrated capacity to promote the public interest and with identifiable leadership, membership, and structure. Napakaliwanag po ang sinabi ng ating konstitusyon. Ang Estado po ay respetado ang independenteng pagbuo ng organisasyon ng mga tao para sa kanilang proteksyon. Pero under ng democratic framework at sa peaceful and lawful means. Yan po ang, kaya po ang P T A, eh, yan po ay nagko-fall po sa rights of people's organization, the right of the people to organize. Pa sa, basahin natin to, sama natin tong, sama natin tong section sixteen, the rights of the people and their organizations to effective and reasonable participation at all levels of social, political, economic decision-making shall not be abridged. The state shall, by law, facilitate the establishment of adequate consultation mechanisms. At ito na po ang hatol ng Supreme Court sa nasabing DepEd Order Number fifty-four Series of two thousand nine.
According po sa Supreme Court decision, narito po. The DepEd Order number fifty-four Series two thousand nine is constitutional. The establishment of these rules and requirements is a valid exercise of police power as public interest is involved in the conduct of the P T A's seeking of recognition. In pursuit of public interest, the state can set reasonable regulations, procedural, formal, and substantive, with which organizations seeking state imprimatur must comply. Sabi ng Supreme Court, a Parent-Teacher Association is a mechanism for affecting the role of a parent as an indispensable element of educational communities. It is an arm of the school. Accordingly, a Parent-Teacher Association official status not only enables it to avail itself of benefits and privileges, but also establishes upon its solemn duty as a pillar of the educational system. Napakaliwanag po ang desisyon po ng Supreme Court, ang P T A kasama na po ang collection ng guidelines po ng DepEd Order number fifty-four, kung saan nandun ang guidelines ng P T A ay constitutional. Sa ating pong conclusion, kung si Senator Raffy ay ayaw na ng P T A collection, ay pwede niya naman po i-amend ang batas na yon. Yung sa binabanggit niya na ano, five five four six. Pwede niya naman pong i- i-amend yon para kung anong nais niya na matanggal ng contribution at nagkakaroon ito ng mga biases sa iba talaga na talagang walang-wala talaga, ay pwede naman siyang mag-file ng amendment para i-repeal yung ano na yon, yung collection na yon. At syempre, dahil mahal na mahal niya ang mga magulang dahil sa haba ng listahan na kanyang inilabas, eh, siyempre, naintindihan natin ang mga magulang na minsan talaga, mahirap talaga magpaaral. Kaya po, ilan man po masabi po natin, ulitin ko lang po, ay pwede pong mag-file si Senator Raffy bilang isa na siyang senador ng isang batas para masunod ang gusto niya. Kayo po, ano po inyong opinion? Dahil ito po ay Supreme Court na po nagsabi na ang P T A guidelines na nilabas po ng DepEd ng Order number fifty-four ay constitutional. Ibig sabihin, bilang isang organisasyon, ay meron silang karapatang mangolekta. Yan po ay may sandalan sa ating saligang batas. The right of our people to form an organization.
Kasama po dyan ang pondo. Pero with a peaceful and orderly manner. At kung nagustuhan niyo po ang topic ngayon, ay inaanyayahan ko po kayong i-click ang subscribe button. Yan lamang po. Ingat po kayo lagi. Maraming salamat po at bye-bye.